Kaibigan, ano ang iyong basihan? Sa wallet ba kung magkano ang laman? Sa regalo ba kung ilang beses kanyang binigyan? Sa kanyang angking kabaitan ba o kakulitan? O di kaya dahil lagi kanyang tinutulungan? Kaibigan, base sa aking karanasan, lahat pwede magiging kaibigan. Walang basihan dahil naniniwala ako na ang pagiging magkakaibigan ay hindi binabasihan sa estado dahil pantay-pantay tayong mga nilikha dito sa mundo. Mabait man o pangit ang ugali, lahat pwede. Basta totoo at di ka niloloko. Lahat pwede mo maging kaibigan, pero kunti lang ang totoo. Yung kaibigan na iyong masasandalan, yung mag mapagkwentuhan sa problema mo, ika'y pakikinggan. Yung kaibigan na pinapaiyak ka, di dahil sa saya, pinapaiyak ka dahil may mga mali ka na gusto niya, nila maging tama. Yung mga kaibigan na sinasaktan ka sa mga payo nila para ang mali mo magiging tama. Yung kaibigan na pag mali ay mali at ang tama ay tama. Yung kaibigan na puli pero totoo. Yung kaibigan na iyong mapagkatiwalaan na walang pag-aalinlangan. Malayo man kayo sa isa't isa, nagtitiwala ka pa din dahil alam mong totoo ka at totoo sila. Kaibigan, pag meron kang kaibigang tulad niya, wag na wag mo nang pakakawalan. Dahil ang tulad nila ay hindi mahahanap kung saan-saan at hindi mapapalitan. Kaya, mga kaibigan, tut- totoo mong kaibigan, dapat mong iingatan. Mga kaibigan, isinishare ko po ito para po. Ang poem na po ito ay para po sa mga wangsi at sa mga totoong kaibigan ko dito sa Y T na, na na-meet ko sa dalawang taon ko sa Y T, hindi sila nagbabago. Especially sa mga Wangsi na hanggang ngayon, patuloy pa rin kaming nagkukulitan, nagsusumbungan sa mga bagay na, na hindi namin masasabi sa ibang tao. Kaya mga Wangsi, I love you. And actually, this message para kay Sis Gail eh. Sis Gail, you're one of my true friends dito sa Y T na hindi ko mahahanap kahit saan at hindi ko mapapalitan. Siguro hindi ako hindi ako mag, hindi ako worth it na maging true friend mo. Pero para sa akin, you're more than worth it. Uh, a true friend for me. Kaya thank you so much, Sis Gail. Para sa'yo to. Kaya uh, noon, ayaw mo pa magpa-G L S. Pero pinupush ka namin. Dahil sa katigasan ng aming ulo, natuloy. <laughs> Natuloy. So, but Sis Gail, this time is for you. Na remember ko lang yung, yung past natin. Dahil sabi ko, lagi kong iniisip na bakit kaya hindi nag-G L S si Sis Gail? Kaya pinupush ka namin. So, naisip ko, hmm, pag ayaw mo, so ipupush kita kahit ayaw mo man o hindi. <laughs> Sorry Sis Gail, kahit dahil love ka namin. Um, kaya ngayon, this is the day for your channel. And sana lalaki at lalaki pa yung channel mo. Alam kong lalaki yan, patakbo, pataas na pataas na po yan. At maraming salamat po sa, sa support mo sa channel ko, sa support mo noon na alaala ko na ano, na yung ikaw yung host sa mga L S ko, ikaw yung host sa mga L S ko, tapos ako may trabaho, ikaw lang yung naiwan. Hindi ko makalimutan talaga si Rodrigo. <laughs> Oo, ikaw yung ano, ikaw yung host na naiwan nung, nung, nung uso pa magfa-flooding si Rodrigo sa live streaming, sa mga comments, sa live, uh, comments. So, uso pa si Rodrigo noon. Kaya na-miss ko nga siya ngayon eh. <laughs> Kaya Sis Gail, thank you so much sa lahat-lahat, sa lahat-lahat. Uh, para sa'yo to, yung G L S na to. Para sa'yo talaga to.
Dahil alam ko, uh, deserve mo to. Deserve mo na magka-G L S ng ganito para sa channel mo. And then, uh, ang mga blessings na dumating, deserve mo. Because hindi ka mapapantayan mula noon. Tap-, eh, kahit saan, inaakyatan mo. Mahiyain ka pero, pero inaakyatan mo. Kahit mag-host ka, isang, isang salita, isang sabi lang, ano, uh, never ka nag-say no. Kaya sa pagod, sa pagod na, sa pagod ka ba at takot noon kay Rodrigo. So, kahit kunting sukli na ibibigay ko sa'yo, um, sana maging masaya ka sa G L S mo tatlo sa mga bagay na binigay sa'yo ni God. Be thankful, Sis Gail. And thank you sa inyong mga wangsi for always there for me sa, sa lalo na nung ano, nung, nung down na down ako, that I need someone to talk to. Kayo, andyan. Uh, tini-cheer up niyo ako kahit, kahit lagi ako may tuyo sa utak dahil sa mga problema. Pero kayo, andyan lang, nakikinig lang, nagbabasa lang sa mga messages ko. Never niyo akong, uh, never niyo ako binabalikan na, ng mga bagay na, na nasasaktan ako. But you always there for me. Thank you so much, and thank, and I was so thankful sa Panginoon that you're, you're one, uh, kayong tatlo yung, yung binigay niya sa akin na, oh, di ba? Umiyak. <laughs> Na binigay niya sa akin as a true friends. Dahil siguro kung wala din kayo, hindi ko alam kung, kung, kung napano na ako. Because, alam niyo na, di ba? Alam niyo na yung life story ko this year. But thanks God, Wangsi is there for me all the time. Thank you mga Wangsi. I love you with the love of the Lord. And Sis Gail, happy first G L S anniversary sa channel mo. Good luck and God bless. At mabuhay ang channel mo. God bless you, everyone. This is AudiCious. Uh, I want to leave a message na God is always good. Whatever the trials we encountered in life, just always count on Him, always talk to Him, and submit and surrender everything what's inside of your heart. Dahil pahuhupain niya yan. Proven and tested na yan sa akin. And huwag kalimutan, pag nahanap niyo na ang totoo niyong kaibigan sa buhay niyo, huwag na huwag niyo nang pakakawalan.
Bye-bye! Jesus loves you. Mwah! I love you with the love of the Lord. Thank you!